Magandang umaga po sa ating mga kaibigan sa mass media. Ako po si Mody Floranda, National President ng PISTON at uh, biktima ng batas militar ng nineteen seventy-two ng panahon ni uh, Ferdinand Marcos. Ngayon po ang nakaupo at uh, patuloy na umiiral yung patuloy na panunupil hindi lamang sa kabuhayan ng mga driver at mga operator. Alam natin na ang sektor po ng transport ay uh, nabibingid na mawalan sa, mawala sa karsada dahil sa kanilang mga policy at mga patakaran katulad po ng uh, bogus at huwad na modernization program na kung saan ang uh, layunin ng programang ito ay para bigyan daan yung mga dayuhan at malalaking mga negosyante at kapitalista dito sa ating bansa. Hanggat uh, pinapatay, ano, pinapatay yung ating mga lokal na mga manggagawa dito sa ating bansa. Kaya sa atin po, sa bahagi po natin, bakit nga ba tatakbo ang isang driver? Una ay makapagsulong ng batas para tanggalin ang mga samot-sari na mga policy at mga patakaran na patuloy na nagpapahirap sa sektor ng transportasyon at sa ating mga mamamayan. Malinaw na sa ngayon ay uh, yung usapin ng modernization, yung pagpapalit kuno nila ng mga sasakyan dito sa ating bansa. Hindi po ang ating bansa ang pinapaunlad ng programang ito, kundi ang pinapaunlad dito ay yung malalaking mga dayuhan na kung saan ay sila ang patuloy na nagpapahirap sa hanay po ng sektor ng transportasyon at sa ating mga commuters. Kaya sa atin, ang una, kung papalarin po tayo na maging bahagi ng Senado, ay uh, ang unang gagawin natin ay ipahinto yung bogus at huwad na programa ng modernization. Pangalawa, tanggalin ang matataas na buwis sa produktong petrolyo na nagdudulot ng pahirap sa hanay ng sektor ng transportasyon at sa ating mga mamamayan. Pangatlo, yung pong pagsasabatas ng national industrialization dito sa ating bansa. Dapat ang Pilipinas ang gumagawa ng sarili nating public transport.